Good morning, good morning. So, good morning mga kapigmate. So, ito nga pala yung ating dalawang inahin na bagong walay. So, ito, five days after walay, naglandi na. So, kahapon na i natin. Kahapon siya ang five days nila. Tas, ni, nila. Tas itong isa naman mga kapigmate, kanina ko lang ini-I. So, six days after walay. So, may share nga pala ako sa inyo mga kapigmate. So, ito mga na-share ko na rin to doon sa mga naunang vlog natin. Na sabi ko doon sa mga naunang vlog natin about sa paglalandi ng baboy na bagong walay ay hindi na po natin kailangan na hintayin mamula or hindi na po namumula yung ari ng baboy at hindi na namamaga ng husto. So, ito, linawin natin mga kapigmate. Uh, one to one week o isa hanggang pitong araw mga kapigmate, pag naglandi yung baboy nyo dyan, uh, ito sa experience ko na lang to ah. Kalimitan nakikita ko lang mga kapigmate, liquid sa ari nila. Tapos yung sign na naglalandi, so ito, pang four days after walay, nawala na gana kumain. Tapos pang five days, wala pa rin gana kumain. So yon. Tapos, uh, hindi siya standing heat mga kapigmate ha. So hindi siya standing heat. Ang chinek ko mga kapigmate, yung ari niya. So thumb check lagi ako mga kapigmate. Sa pag thumb check ko, madulas. So yun na yun. Tapos pang five days niya, uh, yun, may lumabas na na liquid na tumulo na. So tumulo na, na malabnaw na liquid mga kapigmate. So hindi po namaga yung ari ng baboy, hindi namula. So hindi ko na ipapakita ngayon kasi bawal kay YouTube, bawal kay Facebook. So hindi ko napapakita, basta hindi po namula. Kung anong ari nung inahin pagkawalay, ganun pa rin. So yun, pang ano, one to one week po yun na. So hindi naman lahat ng ganun siguro, hindi naman lahat siguro ng baboy ganun. Pero based sa aking experience, lahat po ng baboy na naalagaan ko basta nagwalay na one to one week, so hindi po namumula yung ari, hindi namamaga. So hindi yung kagaya nung ano na yung mga dumalaga o yung mga matatagal ng walay na yung ano nila ay nangangamatis, parang sabihin na natin na makintab na mapula, yung ganon, yung parang pagampaga. Ito sa kanila mga kapigmate, hindi na. So wala lang. Basta mapapansin nyo lang, yung ang sa akin kasi mga kapigmate, ang hinahanap ko sa baboy na maglalandi, yung sign. Yung sign niya. So ito mga kapigmate, ang sign lang na pinakita nito sa akin mga kapigmate, yan, kagaya niyan. Hindi siya mapakali. So yan. Pero hindi siya umi nag-iingay. Hindi po siya nag-iingay. Kasi mga kapigmate, sa paglalandi ng baboy, ang kalimitang hinahanap natin dyan, standing heat, uh, yung may lumabas na liquid, yung maingay yung baboy, nawala ng gana kumain, uh, tapos Meron pang isa eh. Yung tipo bang mga kapigmate na yung tipo ba na pag nakikita ka, agad-agad tumatayo. Tapos yung tipong gustong-gusto lumapit sa'yo na hindi mapakali. So, yun. Yun yung mga sign mga kapigmate na tinitingnan ko. Yung mga sign na yon, alin man sa mga yon makita ko, matinding paglalandi na po yung ano, yung pinapakita ng baboy doon mga kapigmate. So sa standing heat mga kapigmate, hin- kung standing heat lang kayo magbabase mga kapigmate, ah, uh, kalimitan dyan, baka malampasan din kayo. So ako kasi mga kapigmate, isa lang yung standing heat na yon sa basehan ko. So marami tayong basehan para malaman na yung naglalandi yung baboy natin. So yung isa pa nga pala mga kapigmate, yung pagtaas ng tainga. So ito, tirik na tirik pa rin tainga nito. Kasi ano naman to, large white naman to mga kapigmate. Pero yung pagkatirik ng tainga niya, hindi normal na behavior niya. So hindi yung tirik na tirik na halos magkasalubong na yung dalawang taingang yon. So hindi po ganyan yan. So ano po, basta sa akin mga kapigmate, sa pag-aalaga ko ng baboy na to, ng mga inahin, kung ano yung kakaiba. Pag may napansin akong kakaiba sa kanila, lalo na po inahin, lalo na't bagong walay, lalo na't hindi buntis. So ganun lagi, kailangan duda, tamang duda lagi tayo. So yun, tamang duda ko. Uh, umorder ako kahapon ng similya, dalawang bote. Gamitin ko sana dito kay Fiona. So dalawa, dalawang bote yon. Um, ano, dapat i- i-inject ko yung ano, i, i ano, i-I ko yung isa ngayong umaga dapat. Kaya lang napansin ko tong isa, si Jelly, ay may liquid din na tumulo sa kanyang sa kanyang ari. So, yun. Sa pag-I I ko nga pala mga kapigmate sa mga bagong walay, ah, once na mapansin ko naglalandi na sila, matik na. So, ma- ano, matik na ang ginagawa ko. Once na madetect ko ngayon naglalandi, so mamaya ano, I I ko na or hintayin ko ng hapon bago I I or kinabukasan. So hindi na ako nagbibilang ng one to two, one to three days bago pa I I kasi pag bagong walay mga kapigmate, on the spot po yon. Pag naglandi sila, yun na yun. Hindi niyan, hindi na natin kailangan magbilang. Pero sa mga inahin naman mga kapigmate na matagal nang hindi nabuntis o matagal nang hindi buntis, matagal nang walay pero hindi naglalandi, ah, uh, ano yun mga kapigmate, doon ako nagbibilang ng pangatlong araw, pang-apat na araw bago ako magpa-I I or bago magpakasta. Kasi yun po yung hindi po automatic na naglandi, pakasta agad, hindi po. Pag pinakasta na agad natin, pag naglandi, yung mga matatagal ng walay na hindi nabuntis, ay may posibilidad po na hindi mabuntis. Yun po. So yun lang mga kapigmate. And in-update ko lang kayo dito sa, sa ating dalawa. So itong isa, medyo, ano to, nakakakain na naman siya ng ayos. Nakakakain na siya, okay na yung pagkain niya. Tapos ito na lang isa na medyo talagang hindi siya mapakali. Bagong E I lang po yan mga kapigmate. So yun lang. Good morning, good morning sa inyo mga kapigmate.